Kagi. Ginagawa ko sa buhay. Road opening. Maswerte tayo at hindi maulan nung pumunta rito, kaya maganda-ganda ng konti yung kalsada. Hindi malapot yung putik. So kaya to ganito. Huwag lang sana talagang uulan hanggang matapos tayong mamasyal sa Danao. Dahil kung ang mangyayari ay uulan, baka hindi tayo makalabas dito.
Sa mga naghintay, eto na po ang kwento ng ating gala sa Barangay Buyo, Manito, Albay. Ang target po nating puntahan dito ay ang kanilang Danao o lawa na nasa ibabaw ng bundok, na ang sabi ay malapit lang daw.
Eh, paano pala kung nilakad ko? Sobrang layo pala nung malapit nila yon. <laughs> Iba talaga sa bundok eh. Pag sinabi sa'yong malapit, kabahan ka na eh. Kasi iba yung malapit sa kanila eh. Yung sinasabi nilang yung kwentong barbero, pero may sense na, o doon na niya sa may panyong yun. Andun yung bahay niya. Nako, nung nilakad mo na, pagdating mo doon, kumot pala yung sinasabing panyo. <laughs> Ganun kalayo. Yan.
Malapit na nga. <laughs> Malapit na akong mawala ng tiyaga. Pero hindi naman, dahil talagang gustong-gusto kong mapuntahan ang lugar na ito. Bihira pa kasing maabot ng mga taong labas itong lugar na ito.
Ayun, may motor na makakasalubong tayo.
Pag-abot diyan sa wala, igwa diyan ki mailing kang lati, tapos may payag na, iyo na iya.
Iyo. Pasiring sa Danao Lake da.
Siya si Tatay Rinaldo Pranis, kasama yung kanyang anak. Matagal na silang nakatira sa Danao, kaya sinamantala ko ng pagkakataon para makapag-interview.
Makangalas pa man ta minsan kung may minadi yan na ibang tawo, minauran yan diyan minsan, minabigla sana, tapos igwa diyan ki may minadi yan, pag-uli, may nagkaralintura na.
Medyo nakakakilabot yung kwento ni tatay, di ba? Pero sabi niya, magpasintabi lamang daw at hindi ako maano.
Yung street na ni.
Iyo, too.
Ta crossing na ini.
O, pag-abot mo duman sa inutan, igwa naman duman ki crossing-crossing arog kayan. O, digi ka sa wala mangagi. Susugon mo ito, ta matatanaw mo na itong lake dyan.
Oh, mas
ito, may guide pa ngani dyan, may mga tao dyan.
Ay, sige, sige. Mahanap lang ako. Sige.
Susugon mo lang ini, sir, tabi.
Mabuti na lamang at napadaan ang pamangkin ni Tatay Reynaldo na si Jason.
Ayan na ang Danao.
Si Jason na nga ang nagturo sa atin ng pinakamalapit na daan patungo ng Danao.
Iyo. Mauba na lang sapatos, ano?
May trabaho pa si Jason, subalit hindi siya nag-atubiling samahan na lang muna tayo.
Ang magagayon na kahoy, oh.
Nasa paligid lang kasi ng lawa ang taniman ng palay ng pamilya nila Jason. E nataon na naghakot siya ng palay noon, kaya nagmagandang loob siya na samahan na tayo.
Yun na pala niyan.
Hindi nga siguro aabutin ng 10 minuto ay kaagad naming narating yung lawa. Subalit hindi pala ganun kadali yung daanan dahil kaunting pagkakamali ng hakbang ay ganito ang mangyayari sa'yo.
Uy, malumoy na ang daga. Makuha ko pa kayo sapatos ko.
Ah, kaya pa yan.
Sapatos ang tigis ko pa ako. Ah, sus. Di ko na. Maotro pa. Ararom pala na ito. Oo. Sige.
Buti na lamang at merong bahagi na malinis naman pala yung tubig kaya nakapaghugas tayo. At ilang hakbang na lamang, eto na kami sa Danao ng Manito.
Pigpapanaan da yan. Pag malinaw, siguro ano. Oh, may mga ano. So, itik. So, mga wild na itik, ano. Dami palang wild duck dito. Yun, oh, yun, oh. Sila, oh. Sila, subukan ko malapitan ng dami, dami. Daming wild duck. Sarap mag-bird watching dito. Yan, malalayog. Ayun, naglalayog, no?
Sayang at hindi ako nakapagdala ng teleskopyo. Mas na-enjoy sana namin ang bird watching dito. Ang tagal ng panahon na hindi ako nakakita ng mga wild ducks.
Palayo na ng palayo. Dami nila.
Nakausap ko nga si Kapitan Benito Gualvez ng Barangay Buyo at nabanggit niya sa akin na hindi lamang mga wild ducks kundi napakarami pang mga wild species ng mga ibon ang naririto sa danaw na ito. At hindi lamang yon, mayaman rin sa mga native na isda ang lugar na ito. Kaya naman pag walang trabaho sa bukid ay pamimingwit daw ang libangan ng mga tao rito. Ayon kay Jason, malalaki raw na mga dalag, hito, palos at marami pang uri ng isda ang nahuhuli nila rito.
Ano yan? Patingin nga ng huli nyo. Ano yung huli nyo? Patingin.
Hindi lamang isda, kundi mga local shellfish kagaya ng tinatawag nilang tulya ang makukuha sa danaw na ito. Nadatnan namin itong mga batang ito na nangunguha ng tulya. Napakarami po nilang nakuha. Masarap daw itong gataan.
Ay, igwa kaini dyan. Anong apod kaini? Yan, anong luto kaya?
Daw inutukan.
Iyo. Tibayon man kamo, no? Mabubuhay talaga sa bakilid ang mga aking ini.
Sira niyan, so ano?
Magpirinsan kamo?
Hindi.
Kulod ako po. Ayos. Iyan ang rabas. May pakinabang. Let's go, let's go.
Siya nga po pala, yung tubig po sa lawang ito ay hindi po stagnant. Bumubuhos daw po ito patungo ng Castilla, Sorsogon. At yung nakita naman nating road opening sa simula ng video, ito raw po ay dadaan sa may gilid nito. Kaya naman darating yung panahon na magiging accessible na sa lahat ng tao ang lugar na ito. Pero sana naman huwag masira yung natural habitat ng mga naninirahang mga hayop at mga isda rito. Kung maaari nga lang sanang hilingin na wag nang mabago pa yung paniniwala ng mga tao na meron daw mga engkantong naninirahan sa lugar na ito upang hindi na sana lapastanganin. Kaya nga lamang, sa ngayon, nag-iba na ang paniniwala ng mga tao. Sana nga lang ay matuloy yung planong ideklara itong ecotourism park para naman mapangalagaan nang husto.
Ganda. Ganda ng lugar. Approve.
Maraming maraming salamat po pala kay Sir Mel Aspe na siya nagturo sa akin ng lugar na ito. Alam niyo po, kung hindi niyo na itatanong, si Sir Mel Aspe ang orihinal na rabasero sa Bicol. Napakarami po niyang alam na mga lugar dito sa Bicol na hindi ko pa rin po nararating hanggang sa ngayon. At dahil mukhang uulan na, uwian na po kami dahil mahirap abutan ng ulan doon po sa road opening. Pagkalagpas ko po ng road opening project ay hindi ko napigilang magpalipad ng drone dito po sa bahaging ito ng kalsada pababa po ng Barangay Buyo. Ewan ko anong dapat itawag nila rito, sigsag, bituka ng manok, pero sabi ng iba, tawagin ko raw na Isaw Road. Mukha ba naman talagang Isaw Road, ha?
Siya nga po pala, marami ang nagtatanong o marami ang nagtataka o nagsasabi na bakit hindi na lamang daw itinuwid yung daanan. Mga kaibigan, napakatarik po nitong bundok paakyat. Kung ito po ay itutuwid, baka <laughs> hindi po makakaakyat ang anuman na klase ng behikulo. Pagbaba ko po dito sa bahagi ng Sitio Parada ng Barangay Buyo, nadaanan ko po itong napakalinis na ilog na nilalabhan ng mga locals. Nakita nyo naman na nalubog tayo sa putikan. Amoy na amoy putik at pawis na tayo. So kailangan ng maligo. Wala namang waterfalls, pero ang tawag nila sa lugar na ito ay Busay. Dati naman daw talaga kasi ay merong maliit na waterfalls sa di kalayuan dito. Kaya nga lang, hindi malaman kung bakit wala na ito ngayong tubig.
Yun. Medyo may rararom na part digdi. Ay, pwede magkarigos? Pwede magkarigos digdi? Hindi, ako pwede magkarigos? Pwede?
Nagpaalam ako kay nanay dahil yung mga kabataan namin, pagka ganyan na hindi ka nagpaalam, naligo ka kaagad doon sa unahan ng mga naglalaba, tiyak, palo ang aabutin mo. Siya nga po pala, tiyak, meron na naman diyang maiirita sa attire ko habang naliligo. Pagpasensyahan nyo na lamang ang trip ko. Nagtitipid kasi ako sa lalabhang damit, kaya ganyan. Pero puwera biro, yan na kasi yung nakasanayan ko pag ako po ay nasa outdoor. Hindi rin naman kasi ako hubadero dahil wala naman tayong abs na maipapakita. Sanay at komportable na rin po kasi ako sa ganito. Kaya sana kayo rin. Maraming salamat sa inyo pong panonood.